Kamusta mga maka full court, Kevon Looney to Los Angeles Lakers. Ang Los Angeles Lakers ay kasalukuyang nakasakay sa isang malakas na momentum sa gitna ng 2025 All-Star Weekend, kung saan ang koponan ay nakapagtala ng 10 panalo sa kanilang huling 12 na laro. Dagdag pa rito, matagumpay nilang naisama sa lineup ang dating superstar ng Dallas Mavericks na si Luka Dončić, na kanilang nakuha sa pamamagitan ng isang trade noong nakaraang Pebrero. Sa kasalukuyang standing na 32-20, ang Lakers ay patuloy na nakakapit sa ikalimang na pwesto sa Western Conference. Bagamat maraming katanungan tungkol sa kanilang kakayahan sa pag-ikot ng roster, tila patuloy na nagpapakita ng magandang resulta ang koponan. Matapos mabigo sa pagkuha ng sentro ng Charlotte Hornets na si Mark Williams, desperado ang Lakers na pumirma sa 12 taong veteranong sentro na si Alex Len sa buyout market. Gayunpaman, malinaw na hindi magiging pangmatagalang solusyon si Len para sa koponan sa nalalabing bahagi ng season na ito. Sa harap ng pangangailangan para sa isang matatag na malaking tao sa 2025 off-season, maaaring maging agresibo ang general manager ng Lakers na si Rob Pelinka sa paghahanap ng isang dekalibreng rebounder na may karanasan sa championship. Isa sa mga posibleng target ay si Kevon Looney ng Golden State Warriors. Sa edad na 29 at papasok sa unrestricted free agency ngayong tag-init, tiyak na magiging sentro ng interes si Looney mula sa maraming koponan. Subalit, ang Lakers ang posibleng pinakamalakas na kandidato upang kunin siya bago magsimula ang 2025 to 2026 na season. Bilang ika-30 overall pick sa 2015 NBA Draft, si Looney ay naging mahalagang bahagi ng tatlong championship team ng Golden State Warriors sa nakalipas na dekada. Ang kanyang kontribusyon sa kanilang pinakahuling titulo noong 2022 ay hindi matatawaran, kung saan siya ay nag-average ng 5.8 puntos at 7.6 rebounds habang nag-shoot ng 63.8% na porsyento mula sa field sa 2022 NBA playoffs. Sa kasalukuyang season, sa kabila ng limitadong playing time na 16.1 minuto bawat laro, nag-ambag si Looney ng 5.0 puntos at 6.9 rebounds para sa isang Warriors team na patuloy na nakikipaglaban para makapasok sa postseason. Ang potensyal na pagkuha ng Lakers kay Looney ay maaaring mabigyang katwiran sa pamamagitan ng kanilang dating interes sa kanya, kasama na rin sa skilled perimeter defender at athletic dunker na si Gary Payton II, bago magsarado ang trade deadline noong ika-6 ng Pebrero. Kung sakaling makuha ng Lakers si Looney, makakasama nila ang isang mapagkakatiwalaang player na may malawak na karanasan sa playoff bilang isang three-time NBA champion. Ang kanyang kakayahan bilang isang respetadong veterano at mahusay na screen setter ay maaaring maging malaking tulong, lalo na sa kanyang dating kasama sa Golden State na si Stephen Curry. Bilang isang posibleng miyembro ng Lakers, magagamit ni Looney ang kanyang kahusayan sa two-man game bilang isang roller upang suportahan sina Doncic at LeBron James sa kanilang layuning muling makamit ang championship. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin natin yan. Maraming salamat.